Mabuhay! Kamusta kayo? Ngayon, pag-usapan natin ang aking 8 tips para sa mga pasyente bago operahan. Tip number 1, consult your doctor. Mahalaga ang pakikipag-usap sa iyong doktor bago ang operasyon upang malaman ang lahat ng mga detalye tungkol dito. Kailangan mong maintindihan ang layunin ng operasyon, ang proseso nito at ang mga posibleng resulta, pati na rin ang mga potensyal na panganib at komplikasyon. Siguraduhin na anuman ang iyong doubts bago ang operasyon, ito ay iyong naitanong at nasagot naman ng maigi ng iyong doktor. Huwag mahiya at huwag matakot. Come prepared at huwag pumirma ng consent kung ikaw ay hindi fully informed. Tip number 2, understand the procedure. Maigi na malaman mo ang eksaktong proseso ng operasyon at kung ano ang magiging epekto nito sa iyong katawan. Dapat mong maintindihan ang mga hakbang na gagawin ng mga doktor. Itanong mo na rin kung ikaw ba ay gigising na mayroong mga drains, cast, or any special dressing na dapat paghandaan. Tip number 3, prepare physically. Mahalaga ang maayos na paghahanda ng iyong katawan bago ang operasyon. Sundin ang mga tagubilin ng iyong doktor tungkol sa fasting at mga laboratory tests na kailangan gawin. Itong lahat ay in preparation sa surgery. Sinisigurado na ikaw ay safe at all-equipped para operahan. Tip number 4, know your medications. Siguraduhin sabihin sa iyong doktor ang lahat ng gamot na iyong iniinom, pati na rin ang mga herbal supplements. Maaaring ilan sa mga ito ay makakaapekto sa iyong dugo at makapag-cause ng more bleeding during surgery. Tip number 5, plan for recovery. Alamin kung gaano katagal ang iyong recovery period. Dapat mayroon kang sapat na oras para sa pahinga at tamang nutrisyon upang mapabilis ang iyong paggaling. Gayon din ang tamang wound care para sa iyong tahi o sugat. Kung ikaw naman ay tatanggap ng anesthesia, siguraduhin na ikaw ay well-informed sa proper breathing at coughing techniques, gayon din ang early ambulation pagkatapos ng surgery. Tip number 6, arrange for assistance. Kung maaari, mag-arrange ng tulong mula sa mga kamag-anak o kaibigan upang matulungan ka sa iyong recovery pagkatapos ng operasyon. Mahalaga ang suporta ng mga mahal sa buhay sa panahon na ito. Gayun din, inform your boss at mga kasama sa trabaho sa mga limitations mo post-surgery. Tip number 7, be mentally and emotionally prepared. Mahalaga rin ang paghahanda sa iyong emosyonal at mental na kalagayan bago ang operasyon. Kausapin ang iyong pamilya at mga kaibigan para sa suporta at pangunawa sa iyong nararamdaman. Major o minor man ang operasyon, ito pa rin ay considered na stress sa iyong katawan. Kaya siguraduhin na you are prepared dahil mas maganda ang effect ng anesthesia if ikaw ay natulog ng kalmado.
Tip number 8, trust your medical team. Pumili ng team na ikaw ay komportable. Importanteng sila ay iyong pinagkakatiwalaan para sa iyong paggaling. Malaking factor ito para maging successful ang operasyon. Follow your instincts at magpalit ng doktor kung ikaw ay unsure.